Ito yung ano namin, nirentahan namin kwarto. Pero ang ganda. Katulad ng mga tao sa loob. Ang ganda sa loob. Ano lang to guys, three thousand eight hundred dalawang gabi. Hindi ko na anuhin yung kwarto ng nandyan yung aking, yung anak ko nandyan na, pahiga-higa. Parang prinsipe. Ayusin nga yung ano mo. <laughs> Oh, vlog ito. Ayaw mo nun, mayroon tayong memory sa ano, sa, dito sa Baguio. So, ayan. Ganyan kalaki yung anak ko.
Buwaga.
Ano bang kinakain mo? Sir, ano bang kinakain mo?
Damo.
<laughs>
Damo.
Saan ba to? Ayun. Damo daw yung kinakain niya. Ito, di ba ang ganda? Ha? Asan? Ito? Uy! Ay, ang cute ah. Ito yung rules. Kayo na lang magbasa kay wala sa amin to. <laughs> Oh, di ba? Enjoy. Wait lang. Ay, may opisina din pala. Ay, oo nga, oh. Ano to? Social, uy. Pwede ka manahimik dito kung gusto mo ng katahimikan. Pwede. Diyan ka lang maupo. Murang lang dito ngayon kasi ano, ah, hindi, ano ba? Bakit nga mura? Kasi wala, hindi masyadong matao ang, ano, ang Baguio ngayon, ngayong season. Ito yung kitchen. Tapos <laughs> makikita nila ito nung ano, ang, ang kaibigan ko ang nag-ano nito. Alam niyo si Beautiful Day. Ha, di ba?
Yung B F F sa social media, naging B F F sa personal. So, andito yung tubigan. Ito ay wala sa amin. <laughs> Hindi ko alam paano buksan. Kayo nang magbukas kung gusto nyo. <laughs> Ito. Yan, lutuan. Siyempre, may kompleto sila. Ayan. Siyempre, yung liguan, may heater dyan. Kompleto. Nasaan ba yung sandali? Siyempre, dapat may hmm. Ayan. Kompleto sila. Tapos, ito. Nasaan? Ayan. Oh, may exhaust fan. So, ayan lang siya. Hindi na kayo magsisi. Tapos, ito. May ref. Siyempre, kayo nang maglagay ng laman. Ayan. May sofa. At saka, siyempre, ayan, yung basura, di nabubulok at nabubulok. Ayan. Parang kaibigan lang, mamili ka. Mamili ka doon sa nabubulok at sa di nabubulok. So, dito tayo sa kabilang kwarto. So, ayan. Wala siyang laman, empty. Lahat yan. Maganda yung isa, malaki. Aray ko. Na ano pa ako. Siyempre, mayroon silang free wifi. Hindi ko na sabihin yung numero ng wifi kanila na yun. Kung pupunta kayo dito, at saka sabihin ng may-ari. So, ayan lang siya. Malinis. Wala akong masasabi. Malinis siya. So, itong dalawang to, di ko alam anong problema nilang <laughs> dalawa. Hindi ko alam anong problema nila. I-off ko na lang to. <laughs>